Babasa eh.
Sorry, sorry. Baka kasi ganun. Hindi naman, di ba na? Okay.
Ba't nag-YouTube ba sila?
Hmm, binigay ko na ulit yung ano nila kasi bakasyon, mainip sila.
Eh, paano yan? Hindi ka pala pwede mag-badminton yan. Baka lalo one o'clock pa naman ang schedule mo. Kainitan.
Ang hirap ng may ano, no, KaTechRAM. Yung may ganyang ano. Hindi mo alam kanina, hindi ko na, hindi na namin alam kung anong gagawin namin. Eh dapat hindi ka nagpapanik. Kaya nagpanik ka, wala ka na magagawa, gumagaganong-ganong ka na lang.
Si Tita Jo bumalik eh, nanay.
<laughs> Nakita niya yung dugo, ang dami.
Nakita niya kasi yung dugo.
Ang maganda, pagka ganon, kalma ka lang. Tapos, tignan mo ano yung mga pwede mong gawin.
Nag At nagpanik ka rin ba? Hindi, no.
Medyo kasi ang dami, tas ay, bumaba siya.
Bumaba siya? Bumaba ba siya?
Hindi naman siya ganun.
Ah, ah baka nag-ano din siya, natakot din.
Nata, huwag ka ng ano, kalma mo lang. Iyan ako lang tumang.
Ayan, nag-stop na. Pag ganyan ba nagdudugo, may masakit ba sa ilong mo? Ah, wala. Basta nagdudugo nga lang.
Dire-diretso lang po tumutulo kanina eh.
Ayun nga yun. Maga na naman siguro yung ano mo, blood vessel.
Yun si Kuya. Sunday po ngayon, nag-church po sila kanina. Siguro sa init. Tapos,
Sinuntok mo daw, kaya dumugo ilong.
saan ba't mo sinuntok tong kapatid mo?
Di na ano po ako eh. Ano po akong ginagawa?
Sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-aaway.
Ay ba?
<laughs> Hindi ko mapigilan yun.
Opo.
Ba't mo sinuntok yung kapatid mo?
Tinesting ko lang po kung malakas po yung kamao ko. Malakas po pala.
<laughs>
Yan, tignan mo.
Tinesting ko lang po.
Tinesting.
Nandiyan po sila Floyd, alam po nila.
Testing ba yun? Tignan mo, kung testing yan, hindi magkakaganyan.
Opo. Ginanyan ko po, ginanyan ko.
O dapat ganun lang.
Hindi ko po naman.
Tingnan mo.
Susunod po, ganun na lang po ulit.
Oh. <laughs> Oh, relax lang.
Maniwala sila.
Pinatawag kita, pupunta na sa tayo sa hospital, kaso, ano,
Sa dami ng dugo.
Hindi na lang po ano, ganun po.
I-emergency na sana.
hindi. Kala ko nga, natakot siya, bumaba na siya. Tay, pa, ano nga, hindi ko na maalala kung ano yung mga sinabi niya. Patulong daw.
Hmm. Huwag mo na kasi babasahin yung mga comments ng mga ano.
Hindi po, di po ako nag-
Na-stress. <laughs>
Tres.
Hmm. Nasa mga kaibigan, papasukan mo nga. Makapanood na lang kayo dito para ma-relax siya.
Mainit dito, baka lalo
Hmm. Yung bibig mo. Oh.
Hmm. Ano, dumugo na naman?
Hindi po.
Eh, tinakot mo ako.
May, may pumasok lang pong dugo. Naipon siguro po sa loob. Kanina po, ginagano ko po kasi.
Hmm.
At hindi po lumalabas dugo sa pumapasok na po sa bibig ko po.
Ah, punasan mo yung ano mo.
Ah.
Yung bibig. Ah.
Apa? Ano na?
Oh, huwag ka natatayo. Ganyan na lang. I-prank natin yung mga ano mo. I-prank natin.
Yo.
Naka... Kumari nakaganito yung dito mo. Ibilis mo. Ano, papasok na sila. Hindi, huwag mong pibigay yung ganyan. Yan.
Hmm.
Sabihin natin ayaw mo pa-prank natin. Nasaan sila?
Ano po, dyan po.
Pinrank pa.
Takot po kasi, baka bumalik na akong dugo eh.
Oo nga.
Ang dami po kasi. Naipon lang po dito sa gitna ko.
Hmm.
Di ba pag ganyan may dugo, bawal i-ano? Hindi ba yan?
I-ano na lang po yung black and white.
Hmm, bawal yun.
Ah.
Pwede po malagay po ng disclaimer.
Ah, ganyan na lang, huwag mo nang babaguhin yan, naka.
Na, saan ka ba nagpunta? Saan ba nagpunta si kuya?
Wala akong tindahan eh.
So,
Nahiya po.
Ha?
Nahiya po eh.
tignan natin ano reaction nila. Relax mo lang yan mo, kuya. Ilagay natin sa ano yan. Hmm, bakit? Nasaan yung ano ko dito?
Ano, okay ka na?
Ah, okay. Kinabahan po ako kanina.
Buti may, may YouTube.
Ayan na, ayan sila. Ano, huwag kang ano, kalma ka lang. Nasaan ba yung ano? Nasaan na?
Ba?
Malansa niyan. Na? Para nakikita ko na yung nose mo, puro maga ng... Sabi mo.
Thank you, mahal. Yung kaibigan nyo na ano, ayaw tumigil yung ano,
Kuya din.
Huwag yung kaibigan. Ano po nangyari po?
Testing lang kami.
na ano ni kuya nyo, eh, hindi ko ba kay kuya nyo?
Sino boy?
Bibiro na kami ng una eh. Eh, nano ako. Nano ko lang din.
Huwag mo hawakan. Boy.
Niloloko ako eh. Testing lang kami.
Kuya naman kasi, di naman biro-biro yung, tignan mo, suntukin mo yung kapatid mo sa ano.
Tinutog mo naman ako eh.
Sakit sobra boy.
Testing lang po.
Sakit sobra.
Tumawi lang po ako.
Ba't ka? Gili.
Ano?
Hmm?
Kausapin mo nga si kuya mo. Ganyan siya kay Kuya Luis.
Nawala po siya eh.
Magagaling lang ng church eh. Nag-church ba kayo?
Hmm.
Opo. Ba naman pwede?
Ano siya? Ano niya ako? Ano niya ginagawa sa kanya? Sinipa niya ako, nakahiga lang po ako eh.
Hmm.
Natutulog po. Doon niya po sinipa. Sinapak ko po. Akala ko di ko po tatama sa ilong. Doon pala tumama.
Bisa ko boy.
Ito.
Boy, lakad doon ng konti. Huwag mo hawakan boy, baka masyadong dumugo.
Ah, nagtataka siguro si Kuya Floyd, ang daming dugo. Totoo yan, dugo talaga yan.
Hindi may sugat.
Kausapin niyo si Kuya niyo. Ito, si Kuya niyo, hindi ko alam, ganyan pala sila mag-ano.
Ano nangyari ganyan?
Yun, nakahiga lang ako. Tapos bigla niya akong sinipa. Natulog ako. Dito na sadya.
Kanina?
Ayun, nasuntok ko.
Pa pagkawi? Tapos search.
Hmm. Pagkakain, makit kami. Sige, kumain kami. Eh, nakahiga ako sa taas. Bigla niya akong sinipa. Gulat din ako. Ayun, nabigla lang ako. Nasuntok.
Uy, lakasan mo yung konti. Ano? Yung gagalaw ko. Mga ano? Dudugo pa lalo.
Ganyan ba sila pag ano?
Hindi naman po.
First time nangyari yan.
Po, gusto mo lang po namin makita. Hmm.
Pero mabait sila, hindi naman sila nang
Opo.
Hmm.
Tignan mo.
Ano nangyari mo yelo mo? Lamig ng tubig boy.
Tignan mo yung sugat.
So ano?
Binibiro lang daw niya ako.
Sugat ka? Ah.
Boy, sabihin kami. Sabihin kami. Tatay.
Po.
Sabihin si tatay.
It's a prank! <laughs> Masyado mag-alala pala si ano, Kuya Floyd.
Talaga yung dugo, totoo.
Ay, di ko na.
Tigo, totoo yan?
Pero totoong dumudugo yung ilong niya.
Yung ilong.
Ano siya, anong balungoy-ngoy?
Oo.
<laughs>
<laughs> Kinabahan siya, no? Love talaga ni Kuya Floyd yung mga kuya niya. Tsaka si Arvin. Kasi, hindi, ano, sabi ko ano, manood na lang kayo kasi, ano, ma'am, dadala, pupunta sana kami ng hospital, kaso bukas na lang maaga. Samahan nyo na lang, ano dyan.
Ba't ko yung sinuntok? Di ba gagawa ng eksena?
Uh.
Eh, nagawa din pagpasok ko eh. Ba't ko sinuntok?
Po kayo, Floyd. Ano lang to, tinitignan ko lang yung ano, isip talaga, eh, ano. Okay, thank you.
Eh, sundin lang namin si Renzo.
Pasensya na ka, TechRam. Pinakaba ko po kayo.
Eh, sundin lang namin si Renzo.
<laughs> Si Kuya, parang ano eh. Ha?
<laughs> Sundin lang namin si Renzo. Oh, si Renzo pa pala.
Hmm, sige.
Si Renzo.
Okay.
<laughs> Pedro si Renzo pa.
Ay, oo. Si Renzo, ah. Eh, huwag niyo sasabihin, parang kayo alam niyo na nag-away yung dalawa.
Hindi. Kunyari kinakabahan tayo.
Hmm.
Boy, dito ako konti.
Okay.
Sige tayo dyan.
Kuya, dahan-dahan sa ano, pag-drive ah.
Hindi ka ko na.